Kumusta mga bata? Samahan niyo ko sa pagtuklas ng mga bagong mundo sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kwento. Ang pamagat ng kwentong babasahin natin ngayon ay Bumisita sa Nayon ang Pinsan Ko. Ang pangalan ko ay Nui. Ito ang aking nayon. Ngayong araw, bumisita sa amin si Ek. Si Ek ang pinsan ko mula sa syudad. Binati ni Ek ang aking pamilya. Narito si nanay at si tatay. Narito rin sina lolo at lola. Dinala ko si Ek sa ilog. Nakita namin ang isang mangingisda. Dinala ko si Ek sa palayan. Puno ito ng mga gintong butil ng palay. Dito namin iniimbak ang inaning palay. Dapat ay palagi itong tuyo. Ito ang templo ng aming nayon. Palaging nililinis ng mga monghe ang bakuran ng templo. Ito ang aming manggahan. Matamis at makatas ang mga mangga. Nako! Mag-ingat ka, Ek! Pwede tayong magpahinga rito, Ek. Kubo namin ito. Ito naman ang palengke. Nagluluto ng masarap na minatamis si Tia. Naku, Ek! Huwag mong ubusin yan!
Mahal ko itong aming munting nayon, sabi ni Nui. Mahal ko rin ang nayon ninyo, sagot ni Ek. Ano-ano pa kaya ang mga makikita natin bukas?